Sino po ang nakakilala sa inyo ng insektong ito? Ayan o, napaka-colorful. Ayan, hindi ko alam kung anong, kahit ako hindi ko po alam kung anong klaseng insekto to. Hmm. Black and orange po yung paa niya. Tapos yung katawan niya, oh, blue. Ano po tawag sa inyo, sa lugar niyo, no? Insektong ito. Hmm. Pakagalaw, pati yung kamay ko magalaw. Napakaganda talaga ng likha ng Diyos, no? Tingnan niyo po, hindi sila magkakaparehas. May iba-iba silang pagkakakilanlan. Nakunan ko lang ito na nakita ko lang ito sa halaman eh. Lumalakad. Kaya yun, binidyohan ko na lang.